Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, ito yung ginagawa natin. 4JJ1-8. Ayan, so makikita niyo mga boss. Dash 8 na siya. So, since CRDI ito mga boss, ayan, so may EGR, may turbo, ayan, to make it clear, may common rail, ayan, may high pressure pump. Ito yung pakakatandaan natin mga boss. Minsan kasi sa pag-trouble natin dito, ito yung mga tatandaan natin. Ito mga boss.
So isa na naman to sa pinaka-importante na dapat nating tandaan kapag yung unit is hindi umaandar, ayan, tapos may trouble code na low pressure yung ating fuel doon sa common rail bar at siyempre hindi magkukuman yung ating ECU para i-open yung ating mga injectors. So bago kayo pumunta sa mga major parts mga boss, gaya ng pressure pump at saka injectors, i-make sure muna ninyo na gumagana ng maayos ang part na to. Ito yung tinatawag na fuel rail bar pressure sensor. So siya yung nagbabato ng signal doon sa ECU kung tama ang pressure sa ating fuel rail bar galing sa ating pressure pump. Kaya kung defective na ito, magbabato siya ng high pressure or low pressure sa ating ECU. At walang magagawa ang ECU kundi mag-check engine at ititigil ang pag-i-spray ng fuel. Kaya isa rin to sa dahilan na hindi umaandar yung engine at kung umandar man is mamamatay agad. So paano natin malalaman na ito is may problema? Kailangan may ganito kang test part dahil hindi mo masasabi 100% na ito is may sira kung sa scanner ka lang magbabase. So ang next mo naman gagawin is magkakabit ka ng common rail bar pressure gauge. Pero usually sa mga technician lang ang may ganito, hindi naman lahat ng mekaniko may ganito. Kaya mas maigi may test part talaga tayo para hindi na tayo mahihirapan. At kung halimbawa na confirm mo na na walang problema ang inyong common rail pressure sensor, halimbawa high pressure pa rin, so huwag nyo munang i-pinpoint ang injectors. At kung low pressure naman, huwag nyo munang i-pinpoint ang pressure pump. I-consider nyo muna itong pressure relief valve bago tayo pumunta sa mga injectors at high pressure pump na sadyang napakamahal talaga. So dapat hindi tayo magkamali sa pag-diagnose. So kung may test part kayo nito, so dapat palitan nyo muna yung pressure relief valve dahil kapag may problema na ito, hindi na siya magre-release ng overpressure dahil may limit ito na 2,000 bar to 2,500. Kaya ititigil ng ECU ang pag-open ng ating injector dahil na-sense ng ating pressure sensor na mataas ang pressure sa fuel rail. Dahil ang sobrang pressure ng ating diesel fuel system ay magresulta na pagkasira ng ating mga injectors gaya na nakikita nyo mga boss. Dahil hindi na kaya ng injectors lalo na kapag naka high RPM yung engine. Kaya para maiwasan ang ganitong problema, palitan nyo rin ang pressure relief valve. At kung low pressure naman siya, maaari din na nagre-release siya ng sobrang fuel or kumbaga stuck up open siya. Kaya minsan ang minor ng isang sasakyan is pabago-bago, kahit na pinalitan mo na ng bagong injectors at high pressure pump, ay itong fuel pressure relief valve lang pala ang may problema. At paano ba ma-confirm na sira ito? So tanggalin mo yung hose na nakakabit dyan sa retort, i-observe mo kung gaano karami yung lumalabas. At ang ikalawa is tatanggalin mo yung mga injectors, bubunitin mo yung harness, tapos papaandarin mo kung wala bang nagli-leak. At kapag na-confirm mo na na goods ang inyong injectors at okay din ang inyong relief valve at naglo-low pressure pa rin siya, dito ka na mag-suspect sa high pressure pump. So unahin mo yung ECV or suction control valve, baka nag-stuck up close siya or mataas na ang kanyang resistance bago ka magpalit ng high pressure pump. So yan yung mga i-consider natin mga boss para hindi tayo magkakamali sa ating pag-troubleshoot. So ugaliin talaga nating alamin ang sanhi ng problema bago magpalit ng pyesa. That's it. Sana may nakuha kayo. Paki-share ng video na to, paki-subscribe sa ating YouTube channel at paki-follow sa ating Facebook page. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.